Nahaharap sa panibagong reklamo si Cassandra Li Ong at higit 50 iba pa. Dahil pa rin yan sa pagkakasangkot sila sa Pogo Hub na Lucky South 99 at Whirlwind Corporation sa Porac, Pampanga. Si Luisa Erispe sa report.
Wala nang lusot ngayon si Cassandra Li Ong sa pagkakadawit niya sa Pogo Company na Lucky South 99 at Whirlwind Corporation sa Porac, Pampanga. Dahil sa panibagong reklamo na isinampa ng Presidential Anti-Organized Crime Commission at PNP-CIDG sa Department of Justice, siya na mismo ang itinuturong may-ari at incorporator ng mga nasabing kumpanya.
Siya ay isa sa mga incorporators at may-ari ng Whirlwind Corporation at bukod doon, lumalabas sa ebidensya na pinatakbo niya ang Lucky South 99.
Ang reklamong haharapin niya ay qualified human trafficking in person at kasama niya ang 53 iba pa. Sabi naman ng DOJ, bukod sa lumalabas na si Ong ang nagpapatakbo ng Whirlwind at Lucky South 99, base sa isinampang reklamo sa paningin nila, iisa lang ang dalawang kumpanya.
Para sa kanila, iisa lang ang Lucky South 99 at ang Whirlwind Corporation. May nasabi na dati, di ba, grand implied conspiracy. Ganun yun, no? At bukod doon, may ginawa sila na madalas ginagawa sa corporation law, yung piercing the veil of corporate fiction. So napaka-importante ito dahil dapat hindi tayo pumayag na gamitin ng mga kriminal ang corporation law, ang layering, upang magawa yung mga kriminal nilang gawain.
Ang tumayo namang mga saksi sa reklamo ay 10 Chinese at 4 na mga Pilipinong nagtatrabaho sa Lucky South na nakaranas umano ng pagmamaltrato sa kumpanya. Pero naniniwala ang PAOCC, mas malalim pa ang problema ng Lucky South dahil nabistong sangkot ang kumpanya sa patong-patong na kaso ng human trafficking.
Ito yung matagal na namin sinasabi na yung Lucky South 99, kaya po notorious yan within the POGO community is because sila yung pinakamalaking mamimili ng tao. They buy people from yung mga nalululong sa mga casinos. Meron kasing grupo talaga ng Chinese group na kidnappers po talaga. Mga loan sharks na sa mga casinos dito sa Metro Manila, tapos tinitingnan nila kung sino vulnerable para pautangin, then ibebenta nila ng higit pa doon sa pagkakautang doon sa mga POGO.
Bukod naman kay Cassandra Li Ong at mga kasama niya, isa rin sa nasampahan ng reklamo ang isang Singaporean national na si Zhang Ji na dati umanong may-ari ng Lucky South. Si Zhang Ji, pinaniniwalaan ding tumulong kay Alice Guo sa Singapore at Indonesia. Kaya posible talagang may koneksyon ang Lucky South kay dating Bamban Tarlac Mayor Alice Guo na patuloy pa rin namang iniimbestigahan sa ngayon. Samantala, sa nakabinbin namang reklamo sa Commission on Elections laban naman kay Alice Guo na misrepresentation complaint, ang COMELEC nagbigay ng panibagong extension sa kampo ni Guo na maghain ng kanilang counter affidavit hanggang sa Huwebes, September 12.
Luisa Erispe para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.